Meanwhile.
What's up, mga kalaro? Yun, today is my special day. Yan, Kuya B, ito na, lutuin. So mamaya, ito yung sauce na ng lumpiang sariwa. Nandun na yung lumpiang sariwa, nakaready na. Ito na yung manok. Mamaya kukuha na ko ulit yan kasi paisa-isa pa lang. Meron na tayong mga naluto. So, ayan na. May maglinis na tayo. So, mamaya ulit mga kalaro. Hintayin nyo yung celebration natin. It's 50th birthday ni Haru Haru. Alright! Ayan mga kalaro, kumakain muna ako. Eh, ayan, mga pagkain. Ready na, yung lumpiang sariwa, Kuya B. Meron na akong cake. Ito. Ano? Para kay Mami. Ah, pritadang baka. Alright. Saka yung dinuguan. Ayan na, nakain. May bisita tayo ng mga bata. Ayun. Ito tayo. Ang ina. Ayan, mamaya marami ng tao rito. Kain muna tayo ha, Kuya P. Ayan. Happy birthday. Mamaya marami ng tao.
1 hour later.
Now from Greenland, Milu. Yeah. They tried the octopus in Greenland.
Octopus. And okay, what was beef?
Amikot. Yeah, it will be, ah, wait, may serving spoon. Yan na pa yung serving spoon ng ano? Ng baka.
Maybe this one? No?
No, this one for here.
Ah.
And I will wait the serving spoon. And want to taste.
Awesome.
Yeah, awesome. They want to try it.
You have a knife?
I know.
Ah, try.
You should to eat like this whole.
Ah,
Taste.
good.
Yeah. I cook it this one. Also this one. I just cook it. Yes, my Greenlandic friend eating here.
Awesome.
Milu, nandito si Ma Palong, nandiyan si Milu. Yeah. My second visitors. All right.
A few moments later.
Oh, happy Stephen, bon voyage. Tingin ka, tingin ka sa camera. Bon voyage, Stephen. Oh. Oh. Bon voyage tayo, oh. Ito pa si Mami, saka si Mama, oh. Watche! Oh, yung mga bata, oh. Watche! Ito sila luto. Tapos Mami ng lumpia. Watche! Oh, mamaya. Watche!
Sorry, kakain. Am-am.
Ay!
Bigat.
Bigat na. Bigat na. Bigat na. Ah, sus. Ayan, malapit tayong happy birthday. Yes, huh? Golden. Ayan. Ayan po ang ating happy birthday device and bon voyage to Stephen. Si Stephen kasi ay uuwi na ng Pinas. Alright. Si Stephen sa Pinas. Kaya, marami ng tao rito. Alright. Nandito na sila. Yung mga tropa mo. Ayan, balong. Ayan. <laughs> Naman. Ayan na. Ayan, may dumating na rin. Kain na kayo. Tulog pa. Tulog pa yun si Balong. Ayan, tulog pa yun. Ayan, Balong. Ito na yung handa natin. Kain muna kayo.
Happy
birthday to you.
Pam, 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 pam.
Happy birthday to you. You know? Happy birthday to Puta XO. Woo! Ayun, XO. Patay. <laughs> Mamaya ulit. Ay, salamat. Yun oh. Sarap to. Ito, si Morris. Morris. Sabi ni Balong. Alright. Umpisa natin. Ano mga nangyari, Balong? Naging pulong ng mga bata. Ano, kakat ng baby, oh. Anak ni Fred. Anak ni... Ayan, Balong, oh. Bisita tayo mga ibang tao. Oh yeah.
Later.
Mga bisita natin. Ayan, oh, ayan. Yung mga naging bisita ko, Yabi, oh. Mga bata. Pabrika ng mga bata ngayon dito. Ayan. Puro bata. Ayan, oh, ito, bata pa rin. Oh. Pabrika ng mga bata ngayon. Sabi ni Balong, i-vlog ko daw. Kasi makita ni Balong. Balong.
Happy birthday!
Balong.
Balong!
Ngayon, mga ngayon pa lang i-vlog. O, tara. Tayo. Ay mo, ay, naka-vlog na yan, naka-vlog. Okay.
Oh wait, are they not gonna
Ayun mga bata, pasukin mo. Yeah! Happy,
Happy, happy
birthday. Sa'yo ang pagkain, sa'yo ang inumin. Happy, happy, happy birthday. Sana'y mabusog mo kami. Happy, happy, happy birthday. Sa'yo ang inumin.
Yay!
Happy, happy. Malasing.
Yay! Birthday. Ah, sa inyo na. Kainin nyo na to. Ayan na, oh. Happy birthday. Ayan, oh. Balong, ayan na, ha. Ayan na. Yes! Happy, happy birthday. Ah, galing mo niya. Kami ang dadali. <laughs> Birthday. Anaya. Ang lahat. Yay! Salamat. Tara na. Oh.
Kung ano naman sinasabi, may pinag-usapan daw namin.
Umuwi na sila, Maricar. Maricar, yung may dalawang
Ikaw nga ang topic eh.
Dalawang bata, Inglesero, Inglesera eh.
Send ko na kayo.
Sige na, iabot ko. Balong na tayo. Kaya mo lang, kami mo lang.
Antay mo lang daw.
Kirby, ano sila, oh? Time, time, time. Hanay.
Yun lang ano.
See you my next vlog. Bert, see you my next vlog. Hey. Happy birthday.
Hi, happy birthday! Soy.
Happy birthday.
Happy birthday, Kuya Levi!
Hello.
Birthday!
Happy birthday sa'yo!
Eh.
God bless you always.
May kakanta ba?
The next day.
Namo. Ayan, ay. Ito, may regalo pala tayo, Kuya B. Ito yung regalo. Nakalimutan ko ano. Unboxing. Ito, sino nag-abot nito? Hindi ko alam kung sino. Wow, sombrero. Ah, galing kila Leo. Oh, kila Leo galing. North Face. North Face. Alright. <clears throat> May sombrero na ako mamaya. North Face. Ha? North Face. Oh, ano yung galing ito? Kuya Liv from Olsen Farm Family. Olsen Family. Ah, kay ano to? Kami.
Olsen kami.
Olsen yun eh. Ah, sila Nana? Ni... Oh, eh, Jess. <laughs> Adita.
Tagal-tagal mo na ako dito, di mo kilala si Olsen. Ano tas kinakain
Ah, si Glenda. Glenda, salamat ah.
Salamat yung mga
Wow, ganda naman. Anong size? Extra large. Ah, nakuha niya yung size ko. Oh. Extra large.
Ano?
Yes. Kay Glenda. Glenda. <laughs> Alak na lang to. Oh, collection, mami, oh. <laughs> Red wine. Red wine. <laughs> Red wine. Oh, red wine daw ni mami yan. <coughs> Galing kay ano? Morris. Morris, salamat dito ah. Wow! Sunrise Rose. Ito. Sunrise Rose. Ayan oh. May collection na naman si mami. Oh. Oh. Galing kay ano to? Yung dalawa ni Salvi eh. Collection. <laughs> Red wine na naman. Dalawa. <clears throat> Baka meron pa.
Ayun kay Milu. Milu. Ano ito? Pangligo. <laughs> Yeah. Ah, ano yun? Galing, oh. Nag-display ka na naman. Ah. Nag-display ka naman.
Regalo yata nila sa akin yan.
Ito malupit. Salamat, Milu, ah. <laughs> Alam mo yung gusto ko, ha. Hot Wheels, oh. Ayan, oh.
Hindi, papadala lang kay Carlo tapos bibigay sa'yo.
Ano ito? Ay, salamat kay Yana, ha. Ayan si Yana. Bunso ko, oh. Boltmar. Pink na pink. <laughs> Yun, at meron pa. Ganun. Ayun! Ito pa. Mga nagbigay ng ampaw. Pinag-isa ko na. Kay Kami, kay Anana, ano pa ba? Shirley, at saka si Aijen. Ayan. Apat sila nagbigay. Ito na, magkano? Tayo na. Mga resibo pa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 800. Ayan o, Kuya B. Oh, happy birthday ha. Ko pala. Ayan ang request mo. Gusto mo makita yung ano, unboxing. Okay? Alright. At meron tayong mga audience impact. <laughs> Salamat sa mga nanood. See you my next vlog.